So, ayan. <clears throat> Good morning. So, good morning po. Yan. Papasok na naman tayo. Sabado ngayon dito. Ano oras na ba? Alas 8 pa lang yata. Maaga akong nakababa. At maghihintay ng ating service dahil papasok na naman tayo sa opisina. Yan, makulimlim ngayon. At uulan na naman yata. So, papakita ko sa inyo. Ay, iwan ko lang kung makikita nyo. Ayan. Hindi yata masyadong kita pero makulimlim. Parang uulan. So, kamusta na po tayong lahat? At sana ay nasa mabuting kalagayan tayong lahat. Kamusta ang mga buhay-buhay, lalo na dyan sa mga kapwa natin OFW na nakikipag ano sa buhay. Yan, papakita ko sa inyo sa likod. Oh, tingnan nyo. Yan. May ano dito sa yung parang lake. Parang lake. <clears throat> Na ano, yan sa likod. Actually, ano yan siya, yung ang tawag dito, yung nakalimutan ko yung term. Pero lahat ng <clears throat> wastewater na galing sa yung mga wastewater galing sa CR at sa kitchen, diyan na po doon napupunta sa ano yan, sa parang pond na yan, bago siya i-dispose sa ano, sa ilog. Pero bago na ila na bago nag ano diyan o overflow, meron siyang ano, merong catchment, merong catch basin yung ano dito sa loob. So parang ano siya, parang septic tank siya na lahat ng wastewater galing dito sa building, maliban sa ano, maliban sa yung sa water closet o yung sa <laughs> inidoro. Lahat ng wastewater tulad ng galing sa shower, galing sa kitchen, doon na pupunta bago itatapon diyan sa maliit na ano, na pond.
Hindi naman lahat ng building meron yan, pero dito sa building namin meron. I mean, dito sa tinitirahan namin na apartment. So, ayun. Yun lang na-share ko sa inyo. So, kamusta na po tayong lahat? Challenging pa rin ba ang buhay ngayon? <laughs> Ah, nako. <clears throat> Hindi natin alam kasi minsan meron talagang mga unexpected na mga pangyayari sa buhay na kailangan nating harapin. So, ang lagi nating <laughs> gagawin is tuloy-tuloy pa rin. So, ang nakikita kong magiging ano, pag halimbawa nagkaroon tayo ng problema ganun, yung mga unexpected na mga problema na dumadating sa atin is wag nating takbuhan, wag nating takasan. Ang magandang gawin natin is be there. Pwede tayong mag-pause muna saglit. Like, hindi yung pause na minuto. Maybe pause natin siya ilang araw or for a week. Huwag nating isipin yung problema. Huwag natin bigyan ng solusyon muna. <clears throat> Bigyan muna natin ng oras yung ating sarili. Pag-isipan natin. At yun. Pagkatapos nun, harapin natin uli. Heads up, head high. Yun. Yun lang magiging ano, magiging payo ko sa inyo. <clears throat> Dahil talagang meron, meron at meron talagang mga pangyayari sa buhay natin na dadating na unexpected, na yung hindi mo akalain talaga na dadating sa'yo. So, yun. Tatanggapin mo lang yung problema, haharapin mo siya. At i-try. Try natin na solusyonan, try natin i-solve yung problema. Kung ang problema naman ay hindi tayo ang makikapagbigay ng solusyon, be there. Halimbawa man na ano, na ang kailangan talagang mag-decision sa problema is yung maybe loved ones natin o kaibigan natin, be there for them. Dahil hindi natin alam kasi minsan may mga time talaga na Hindi natin alam talaga na kailangan pala talaga ng isang tao ng karamay sa buhay. So, ayun lang po ang magiging payo ko sa inyo. <laughs> Ay, nako. Medyo ano <clears throat> at hindi, pero hindi ko naman ano kasi dinidisclose talaga yung mga problema ko dito sa YouTube. May mga problema naman talaga, mga unexpected na problema na dumadating. Pero hindi ko siya sinishare dito kasi personal ano na yon. Pero may mga tao, may nakikita naman akong mga YouTuber na, I mean yung mga content creator or influencer na sinishare nila sa social media yung mga personal nilang buhay, personal nilang problema. It's okay. Okay naman na gawin yun siya kasi nga siguro it's their way na doon nila mailalabas yung ano nila, yung <clears throat> problema nila sa platform or sa social media. Dahil nga siguro walang tao na nandun para sa kanila or didn't walang wala wala feel nila hindi sila safe na ilabas yung problema or sabihin yung problema sa ibang tao. Kaya ang nagiging safe place nila is yung social media or yung pagre-record ng video, then later on ilalabas nila sa, ipopost nila sa social medias. And it's okay. It's a one way pa rin na mailabas mo siya, yung mga saloobin mo, sama ng loob mo. At yun nga, hindi naman siya bago kasi nga like ng pagjo-journal, isa din siya, yan, isa din yun sa mga advice ng mga psychologist o yung mga self-advisor or yung mga ano, mga motivational advisors na isa sa mga paraan para mailabas mo yung sama ng loob mo, para maibsan yung sama ng loob mo is mailabas mo siya through a platform or maybe i-record mo yung ano, yung sarili mo na sinasabi mo yung problema mo, or through journaling, so or through friends na sasabihin mo sa kanila.
So, yun. Isa, yun ang mga paraan para paraan na magandang gawin para mailabas natin yung mga problema natin. Kasi hindi naman kahit gaano pa kaliit o kalaki yung problema, pag kinikimkim natin, pag dinadamdam natin ito, magiging mabigat siya para sa atin, sa ating emosyon, sa ating feelings. So, until such time na hindi natin namamalayan na nag-give up na pala tayo sa buhay. So, ayun. And I think it's, para sa akin lang ha, ang <clears throat> pinakamagandang, halimbawa wala kang kaibigan, wala kang taong, walang safe place para sa iyo na pagsabihan ng problema mo. Heads up kung relihiyoso ka, kung naniniwala ka sa Panginoon, or kung hindi ka man naniniwala, itry mo lang, lapit mo sa Panginoon. And yun, araw-araw, try mong ilapit sa Panginoon, pray, trust, try mo lang. <laughs> Baka walang mawawala. Sa Panginoon walang lugi, wala kang lugi talaga pag sa Panginoon ka lumapit. And na-try ko naman siya, it works for me, maybe it works for you. Pero financially, hindi mo talaga lahat maiaasa sa Panginoon. Kailangan mo talagang hanapan ng paraan. <laughs> So ayun, ayun lang ay ang kwentuhan natin. And sana masaya po tayong lahat, mag-ingat po tayo palagi, at God bless po sa ating lahat.